Marami sa atin na ang kanyang pagkakaunawa, pagkakakilala sa biyaya ay kwarta lang, pera lang. Kung wala siyang pera, walang biyaya sa kanya ni Allah. Kung mayroon siyang pera, may biyaya sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat maunawaan natin at mapaniwalaan natin na marami po ang mga biyaya sa atin ni Allah. Hindi lang umiikot sa pera, hindi lang umiikot sa kwarta ang biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ladhi, mga kapatid, makakakita tayo ng milyonaryo, subalit ilang kutsarita lang, ilang kutsarita lang na lugaw ang kanyang kinakain. Bakit? Kasi mayroon siyang sakit, hindi siya pwedeng kumain ng maraming kanin. Hindi siya pwedeng kumain ng marami. Pero ikaw, hindi ka nga milyonaryo. Subalit kahit ilang, ilang tasa ng kain ang kainin mo, welcome, pwede ka. Hindi ba't ito ay napakalaking biyaya sa iyo ni Allah na hindi matutumbasan ng kayamanan? Yang kalusugan mo, tingnan mo, bumisita ka minsan sa mga hospital para makita mo at mapagtanto mo na mayroong biyaya sa iyo ni Allah sa pamamagitan ng iyong kalusugan. Tingnan mo ang mga may sakit, tingnan mo ang mga naka-oxygen, tingnan mo, nang sa ganun makita mo ang biyaya sa iyo ni Allah sa pamamagitan ng kalusugan. Alhamdulillah, nakapagsasala ako, nakakapagruku ako ng maayos, nakakapagsujud ako ng maayos, nakakapag-ayuno ako ng maayos, kailan ko man gustuhin. Subalit itong mga nasa ospital, magagawa ba nila ang kanilang mga gustong gawain? Subhanallah, mga kapatid sa Islam. Minsan tingin din tayo sa ating mga katawan, yung mga paningin natin. Alhamdulillah, nakakakita tayo ng maayos. Kung gusto nating ma-realize ang biyaya sa atin ni Allah, pumikit ka ng isang minuto. Pumikit ka ng isang minuto. Ano ang mararamdaman mo sa pagkakataon na yan? At idilat mo ang mga mata, makikita mo, ikaw ay biniyayaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, mga kapatid sa Islam. Hangin lang mula sa mga biyaya sa atin ni Allah ang tanggalin niya mula sa atin. Patay tayo, mga kapatid, sa pananampalataya Islam. Ang pagkakaroon ng mabuting asawa ay biyaya ni Allah. Ang pagkakaroon ng masayang pamilya ay biyaya ni Allah. Ang pagkakaroon ng mga mananampalatayang kaibigan ay biyaya ni Allah. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa Islam ay biyaya ni Allah. Higit sa lahat, ang gabay na ipinagkaloob sa atin ni Allah ay biyaya sa atin ni Allah. Ito ang pinakamalaking biyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag nakikita mo ang mga tao na nagsisipagpaligsahan, na, nag, nagsisipag-unahan, nag, nagkakarirahan sa mga makamundong bagay, Tumbasan mo ito ng pagkikipagkarerahan sa mga gawaing pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, pagkikipagkarerahan sa akhira, sapagkat ang kamatayan ay malapit sa atin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Huwag kang mainggit sa mga taong nagkakarerahan sa mga makamundong bagay na wala sa kanila ang gabay, hindi nagsasala, hindi nag-aayuno, walang pakialam sa din. Huwag na huwag kang mainggit sa kanila, mga kapatid sa Islam. Tingnan mo ang biyaya sa iyo ni Allah na ikaw ay ginawa ni Allah na Muslim. Ikaw ay ginawa ni Allah na mananampalataya na hindi naman imposible kay Allah na gawin kanyang kafir, gawin kanyang tagasamba sa mga rebulto, gawin kanyang mga nagsishirk kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan mo ang biyaya sa iyo na yan ni Allah subhanahu wa ta'ala at mapagtatanto mo na ikaw mayroong ipinagkaloob sa iyo ni Allah na hindi niya ipinagkaloob sa maraming mga tao, mga kapatid sa Islam. Hindi ka nga milyonaryo, subalit nakakasalamuha mo, nakakalaro mo ang mga supling na ipinagkaloob sa iyo ni Allah. Hindi mo ba yan kikilalanin bilang biyaya sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala? Mayroong mga milyonaryo hindi nagsasala. Ikaw hindi ka milyonaryo pero nagsasala ka, alhamdulillah. Anytime na dumating sa iyo ang kamatayan, handa ka. At least mayroon kang inaasahan na biyaya sa kabilang buhay. Mga kapatid sa Islam, hindi lang umiikot sa kwarta, hindi lang umiikot sa pera ang biyaya ni Allah. Dapat maunawaan natin ito, mga kapatid. Ha? Sa mga kapatiran natin, hindi po sukatan ang pera ng pagiging malapit kay Allah. Hindi ibig sabihin nito, mga kapatid, ang ikaw ay maging mayaman ay tanda na malapit ka kay Allah. At kung ikaw ay mahirap ay tanda na malayo ka kay Allah, sapagkat ang propeta mismo ay isang taong mahirap lang, mga kapatid. Isang taong mahirap lang, mga kapatid sa Islam. Yung ating kahirapan ay ginagawa ni Allah na pagsubok sa atin. Pagsubok lamang sa atin, mga kapatid. At ang mga kayamanan natin ay pagsubok sa atin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. So mga kapatid sa Islam, ito po ay pagsubok. Ang buhay sa mundong ito ay pagsubok. Lahat, kayamanan, kahirapan, sinusubok tayo dito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dapat maghanda tayo ng malakas na iman, malakas na pananampalataya at pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan nawa tayo ni Allah, ipaunawa sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga aral na ito.